Mainit na issue ang pamameke sa pirma ni Attorney Petsie Rose Espera sa affidavit ng surprise witness sa Senate Blue Ribbon Committee hearing na si Orly Guteza. Mismong Manila Regional Trial Court na ang nagsabing pineke ang pirma ng abogado. Para talakayin iyan at iba pang issue, kasama natin ngayon dito sa P R T V Prime Studio ang batikang political analyst at dating political advisor at syempre co-host ng Kwatro Alas. At aming namimiss na si Mister Ronald Llamas. Magandang gabi po, Sir Ronald.
Magandang gabi, Jack, Van. No? Ah, happy Halloween.
Happy Halloween.
Sa been a long time, no?
Nakakaliabot ang mga pag-uusapan natin ngayon. <laughs> Oo nga po.
Ah, <laughs> oo.
Sir, unahan natin siyempre, ito mainit yung issue yun sa surprise witness eh. Talagang, uh, una, na-surprise tayo na sumipot siya sa Senate Blue Ribbon Committee.
Mhm.
Then, na-surprise tayo na peke pala yung pirma. Then, na-surprise na naman tayo dahil hindi na siya makita ngayon.
Mm.
So, full of surprises itong si Orly Guteza. Sir, anong reaction nyo dun sa series of ano na yan, mula sa hindi siya makita at yung peke, pineke na pirma?
Pwede bang ano, ghost witness din?
Oh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yeah.
Panahon ng mga ghost talaga
Oo,
Oo
ngayon, no?
eh, yes.
nga po.
Meron kang ah, ghost ah, affidavit, meron kang ghost witness, meron kang ah, ghost testimony na kinuha daw ng Marines,
Affidavit? <laughs> Oo.
Mm-hmm.
no?
Mhm.
Tapos meron ka pa mga ghost ombudsman, ghost decisions, no?
Ayan, ang dami.
Ang daming ghost, di ba?
Oo.
Oo nga, sir.
Baka may ghost financier din.
Yung Pwede rin, no?
Oo.
Mm.
Yung uh, kainuman ko ng multo kagabi, nagrereklamo eh.
Ano?
Dahil nasisira daw yung mga pangalan nila eh.
Oo.
Oo.
Dahil ah, sila naman nananakot lang, hindi naman sila nananalanta ng mga
<laughs> Oo.
Oo.
tao.
Eh.
Eh, tsaka ang linis-linis nila, 'di ba?
No?
'Pag nagpapakita yung mga 'yan, clear.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo nga, kaya sasama na yata sila sa mga rally, anti-corruption.
Oh. Ayan, oo.
Oo nga po. <laughs> Kaya, oo nga, naiyak ko sa
Pero uh, tungkol sa tanong mo, no?
Oo.
tayo. Sir, yung sa,
<laughs>
Siyempre, yung mga, yung mga iba kasi, minamaliit yan eh.
yung sa pirma yan, sir, ano?
Dahil sabi nila, nagpapanotarize naman kami.
Mm-hmm.
Wala naman kami pakialam kung sino nakapirma ron.
Yeah, yun. Mm. Yan.
Basta usually secretary, may seal, ganyan-ganyan.
Mm.
Pero ito kasi naiiba dahil kwanto eh, napakahalagang testimony sa Senado.
Mm-mm.
Di ba?
Oo.
At the very least, no, lalo na surprise witness, kailangan medyo mas maayos yung mga dokumento dahil Senado yan eh.
Mm.
At hindi lang Senado, yung kakasuhan mo o yung magte-testify ka laban ay yung ikaapat dati sa sa kwan, sa succession, no,
Mm-mm. Mm-hmm. Oo.
Mhm.
from the president to the vice president to the Senate president.
Mm.
Siya yung ikaapat eh. So hindi yan pwedeng uh, yung mga dati lang ginagawa ng mga tao.
Kaya, kaya nga eh, di, hindi naman to yung tipong nawala ko yung I D ko at papagawa ko affidavit of loss at kahit sino na lang ang pwede
Oo, yes.
Yes.
pumirma doon. Ito, napakabigat ng mga testimonya.
Yes. Medyo. At saka nung, nung hinihintay na siya para magsampa ng kaso, bigla na nawala.
Oo, at saka
No?
Mm-hmm.
Ayan.
Hanggang ngayon, nawawala. Tapos ang sabi nga ni Mike Defensor at saka ni Senator Marcoleta, hindi, nasa custody ng
Oo.
Mm-hmm.
Marines. At may nagke-casing sa kanya, mukhang balak siya patayin.
Mm.
Mm-hmm.
At nahuli ng Marines at nasa record nila.
Mm.
Eh lahat yun, dinisclaim ng Marines. So, Nasaan na ba talaga?
Uh-huh.
So, nagtatahi na ng kwento.
Oo. At syempre, very volatile yung ating political landscape.
Oo. Mm.
Oo nga.
Yan ay ah, all sides, talagang susuriin yan under the microscope.
Oo.
No? Kaya itong misteryo na ito, sana ay ma-resolve na pagbukas ng Blue Ribbon sa November fourteen.
Mhm.
Eh, kasi undas pa raw ngayon.
Mhm.
Oh, kaya medyo may misteryo.
Oo nga. <laughs>
Eh, yun nga ang tama eh.
Mm.
Kasi halimbawa kung yung affidavit mo ay naglalaman ng mga sensitibong impormasyon,
Mm.
Mm-mm.
pangalan ng mga malalaking tao, pag-iingatan mo yan na huwag mag-leak.
Oo.
Sa, yes.
'Di ba? Hindi pa man siya, kasi hindi mo pa nai- nailalabas yan sa Senado, na kumbaga, sino ba yung magnonotaryo?
Mm.
Eh, baka pwedeng patawagin niyo mismo, di ba?
Mm.
Kasi al- kailangan kilalanin natin kung sino yung magnonotaryo.
Tsaka huwag ka na magtipid, gastusan mo na. Yung maganda na dahil kumbaga
Oo.
<laughs>
ang liki, ang laki ng ano mo, ipapa, ano ka ba sa mga bangketa lang kung sakali.
Oo, yung alangan naman lumabas, oh, diyan sa kanto meron diyan.
Oo nga, ah, tinanong ko nga si Mike Defensor, eh, nandun ka ba nung nato, na, na-notarize siya?
Oo.
Sabi niya, wala daw siya.
Mm.
Mm.
No? Si Guteza lang daw ang nagpa-notarize. No?
Pe Oo.
Eh, ba't di niyo sinamahan kung ganun ka-importante yon?
Mhm.
Witness mo yan eh.
Mhm.
Oo.
So, kailangan bawat step dyan, sigurado mo. No?
Mm.
Lalo na pag binigay mo sa isang senador na head ng Blue Ribbon dati.
Mm.
Mhm.
So, maaapektuhan yan. Alam ko nga, sabi ng isang abogado, yung mga senador na kukuha ng isang witness na peke yung testimony, mismo sila pwede makasuhan.
Oh, totoo. Mm.
Mm.
Oo, no?
Tsaka sa notaryo, may witness.
Kaya,
Oo, may witness ka dun
mm-mm.
Mm.
eh. Hindi lang ikaw pipirma para sa notaryo, meron ding iba.
Di ba nagkagulo rin dyan doon kay Alice Guo?
Parang gano'n.
Mm.
Oo, oo.
Diba? <laughs> Yung, uh, yung uh, notary public daw?
Kaya nga po, sir.
Mm.
Eh. Pero, pero yun nga, sir, paano mangyayari, di ba, uh, partner Maan and sir,
Oo.
Mm.
paano na mangyayari sa credibility? Okay, marami nagsabi, hindi, baka totoo yung iba nakasulat sa ano. Pero paano ni with regards sa credibility? Kumbaga, ang foundation mo, fake na yung pirma sa affidavit.
Mm.
Oo.
And ngayon, kumbaga series of lies eh. Then yung sinabi na sa Marines, biglang wala pala dun.
Mm.
Mm.
Di ba? Ano, ano, what, how does this affect yung credibility?
Well, uh, well, ang sabi nga ni Senator Ping Lacson na mukhang uh, aakyat uli pag, after magbotohan as the head of the Blue Ribbon, sabi niya, not necessarily naman na nasisira yung kanyang testimony.
Mm-hmm. Yeah.
Pero kahit papano daw, naapektuhan. Kung meron kasing element na mali, eh baka yung buong testimony ay
Mm-mm.
Lahat.
questionin ng iba na mali.
Oo.
No? Kaya mahalaga na talagang sumu- sumipot siya.
Mm.
Oo.
Halimbawa, pinapacheck ni Senator Ping Lacson yung elements ng kanyang testimony.
Mm-hmm.
Halimbawa, yung, uh, yung gwardiya sa subdivision ng, uh, ni former Speaker Martin Romualdez, gusto niyang kunin yung logbook para makita may pumasok ba talaga sa ganitong araw, sa ganitong oras, na ganitong mga sasakyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No?
Mhm.
Kahit hindi niya alam kung ano yung laman, at least yung record.
May pumasok.
No?
Doon man lang.
Kalawa, yung uh, manager ng construction firm. Dahil under construction daw eh, yung bahay nung dinala yung uh, halos kalahating <laughs> bilyon na pera.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
So siyempre, ang daming construction workers doon na makakita.
Oo nga.
Mm.
Siyempre, ganun, no? So pinapacheck yan ni uh, Senator uh, Ping Lacson on his own.
Mm-hmm.
Mhm.
Para pagharap sa fourteen, merong rigor yung ebidensya.
Mm.
No? Kaya kung lalo na kung hindi sisipot si Guteza.
Hmm. Mm.
Oo nga.
Eh sir, yung pagpapanagot sa mga taong nag-produce kay Guteza, halimbawa, Senador Rodante Marcoleta, dahil di ba siya yung uh, naglabas niyan.
Mm.
Yes.
Mm.
Surprise witness niya nga eh.
Hindi ako abogado, pero sabi ng ibang abogado, liable siya. No?
Mm.
Mhm.
Dahil dapat chinek niya mang maigi bago niya pinroduce, lalo na surprise witness.
Mm.
Mhm.
No?
Mm.
So, yun ang sabi ng iba. Hindi ko sigurado. No?
Mm.
Ah, siguro, mag-imbita kayo ng isang magaling na abogado para tignan.
Oo.
Dahil wala masyadong precedent eh. No?
Kaya, and ito pa nga, sir, eh, and partner Mami, napanood akong interview recently ni Senator Marcoleta na parang medyo, hindi naman siya ano ah, I mean, iba yung dating eh.
Oo.
Ang sinasabi niya, bakit daw si Senator Ping Lacson ay pinapahanap yung C C T V, yung pagdating daw ni Guteza sa ano, kung sino yung sumundo sa Senado.
Mhm.
Kumbaga nababahala si Senator Marcoleta, bakit kailangan pa daw?
Oh.
Hindi naman daw trabaho to ni Senator Lacson.
Well, ang problema kasi, siyempre, investigador dati si Senator Ping Lacson.
Mm-hmm.
Yung iba kasi naguhugas ng kamay eh.
Mm.
Mm-hmm.
Parang, ah, pwede bang sumulpot na lang si Guteza dyan?
Mm-hmm.
Siyempre, may nagdala. Tapos, siyempre, may sumalubong. Gusto niyang, ba't walang gustong umamin?
Oo nga po.
Kaya nagiging suspicious si Senator Ping Lacson, no?
Mm-hmm.
Bakit parang bigla na lang nahulog sa langit si Guteza?
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Yun naman yung kanya, para kompleto yung storya.
So, i-trace back
Mm-hmm.
Oo, para kompleto yung storya.
talaga.
Yun naman yung gusto mangyari ni Dahil ang dami kasing fake news na nangyayari sa paligid eh.
Oo nga ho eh. Mm-hmm.
Mhm.
Kaya mas maganda, may rigor. Di ba?
Mm-hmm.
May maayos na batayan itong mga testimonyang ito. Mismo si Senator Ping Lacson, huwag niyong kalimutan. Naging biktima niyan, no?
Oo nga po.
Si Mawanay, kung
Kaya nga. Oho.
Oo.
sino-sino pa, di ba? <laughs> Kaya, kaya may pinaghuhugutan siya, <laughs> no?
So, talaga may pinaghuhugutan po siya. Oo nga po. Kaya po, nako, uh, unfortunately,
Sayang.
Oo.
Oo.
mm-hmm, kaya nga, unfortunately, sir, nako, lagi na lang kami naubusan sa oras na sa inyo.
Bitin.
Sir, maraming salamat. Sir Ronald Llamas, alam namin, holiday ngayon, pero again, pumunta pa rin kayo dito sa Arangkada Balita. Sir, maraming salamat sa
Anytime, anytime, anytime.
Meron bang kwatro alas?
oras na...
Bukas, bukas. Oy,
Bukas, oo, yan.
Oh!
bukas, maraming multo ron.
Ayun, ako.
<laughs>
Ano, ma, isang parang mga exorcist yung mga yan eh.
<laughs>
Oo.
Eh, ano nila yung mga multo na yan.
uh,
Magse-seance sila doon.
Oo.
Bakit baka matawag yung ghost witness?
Hmm? Di ba?
<laughs>
Maraming salamat, Ginoong Ronald Llamas, sir. Mabuhay po kayo at mag-ingat, sir.
Salamat din.